Ngayong araw, ang recipe natin ay kinamatisang manok. Swak ito para sa mga naghahanap ng healthy na ulam, kaya tara, luto na tayo. Kakailanganin lang natin dito ng manok, kamatis, kalabasa, kangkong, sibuyas, bawang, luya, paminta, asin, mantika at tubig. Unang gagawin natin ay magpainit ng kaunting mantika sa kawali. Siguraduhin natin mainit na ang mantika bago isalang ang mga unang sangkap. Una nating igisa ang hiniwang luya. Pagkatapos ng luya, ilagay ang bawang. Ang luya ang susi para mawala ang lansa ng manok. Hintayin nating mag-golden brown ito para malabas ang natural niyang aroma at flavor. Kapag golden brown ng bawang, ilagay ang hiniwang sibuyas. Haluin at lutuin hanggang maging translucent. Dito pa lang maamoy mo na ang classic na aroma ng gisa. Ilagay na natin ang hiniwang kamatis.
Dito magsisimula ang linamnam ng sabaw. Haluin na natin ito kasama ng iba pang sangkap hanggang sa lumambot ang kamatis. Pwede mo ring durugin gamit ang sandok para lumabas ang katas nito.
Gusto natin na halos matunaw ang kamatis para malasa ang base ng sabaw.
Haluin natin ito ng maigi para mahaluan ang katas ng kamatis at ng gisa.
Takpan at hayaan natin kumulo ng mga two to three minutes. Haluin uli para magsama-sama ang lasa.
Isusunod na natin agad ang paglagay ng hiniwang manok. Mahalaga na mailagay agad ito pagkatapos maglabas ng aroma ang mga sangkap para mas masipsip ng manok ang lasa. Haluin natin ang manok at hayaang bahagyang mag-brown ang labas nito para mas kumapit ang lasa at malakin ang natural na juice ng karne.
Maglagay din ng kaunting soy sauce.
I-adjust ang lasa gamit ang asin at paminta. Takpan muna ng lima o hanggang pitong minuto para lumabas ang natural na katas ng manok.
Kapag medyo malambot na ang manok, idagdag natin ang kalabasa. Ang kalabasa ay madaling lumambot kaya i-check natin ito. Gusto natin na lutong-luto siya pero hindi masyadong durog. Takpan ulit ng mga five to seven minutes. Huling-huli ilagay ang kangkong dahil madali itong maluto. Haluin lang ng mga isang minuto. Sapat na yan para lumambot at magbigay ng fresh na green touch sa ulam. Huwag takpan para di masyadong mangitim ang dahon. Ayan, tapos na ang ating kinamatisang manok. Napakasarap, healthy at abot kaya. Perfect na ulam para sa buong pamilya. Kung nagustuhan niyo ang recipe na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito. Hanggang sa susunod na lutuan, dito lang sa Work Buddies Vlog. Bye!